Buti at hindi sa gitna ng highway sinumpong ng epilepsy si Kuya John. Puro sasakyan kasi at maraming mga truck ang dumadaan dito. Durog na durog ang puso ko dahil hawak-hawak pa niya ang reseta ng gamot na dapat niyang iniinom ngunit wala na itong laman. Pinuntahan natin ang kanilang bahay para malaman ang sitwasyon nilang pamilya at lalo akong nalungkot nang malaman ko na kakahiwalay lang ng magulang niya dahil sa samot-saring problema. Paano kaya kakaharapin ng murang edad ni Kuya John ang ganitong uri ng problema, kasama pa ang sakit nitong iniinda? Isa na namang kwentong kukurot ng ating mga puso. Ito ang kwento ng buhay.
Ha? Ah! Sinumpong ka. Saan yung bahay mo? Saan po yung nanay niya, ate? Saan po yung nanay niya?
Eh, yung nanay po niya, may asawa pong iba nasa Alagaw.
Anak ng tipaklong. Anong oras po uwi yung tatay?
Maya po mga alas 6.
Alas 6 pa. Pero ano po yung gusto niyong gawin ko sa bata?
Eh, ano po? Kung pwede po ipagamot.
Umiiyak si ate. Sige po, sabihin niyo po yung ano pong gusto niyong gawin ko sa bata.
Hindi ko po siya anak, pero naawa po kasi ako eh. Kaya gusto ko po ipagamot siya.
Hindi ko alam anong nangyayari na sa mundo, bakit ganito. Anong nangyari kay kuya? Eh baka naman wala siyang matulugan.
Bata yan, bata.
Ay, Diyos ko, anong nangyari sa mundo? Tay, tignan ko lang tong bata, no? Kuya. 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 Parang naano siya, oh. Ba't wala man nakakita sa kanya?
Tay, kilala niyo po ba? Kuya. Kuya. Kilala mo? Kilala niyo po? Ha?
Po sa epilepsy po kasi po.
Ah. Sinumpong ka. Saan yung bahay mo? Kaya mo na tumayo? May epilepsy daw siya. Kaya mo na tumayo? Okay. Ah, ano to? Gamot.
Opo.
Okay. Saan ang bahay mo? Sige, pahinga ka lang muna. Hindi ka ba nauntog? Ah. Pahinga ka lang. Buti hindi ka na ano ng mga truck. Gusto ko lang itanong yung pangalan mo. Ano yung pangalan mo?
Ano po yung pangalan ko?
Ha?
Daniel.
Daniel? Saan yung bahay mo dito?
Yan po ako dadaan po eh.
Saan?
Yan po.
Ito. Ipapasok dyan. O, sige, okay. Pagka kaya mo nang tumayo, ihatid kita ha. Ito, dapat bibilin mo to. Bibili ka ba ng gamot?
Sana po, wala pong pabili po eh.
Oo. Ano, kaya mo na tumayo? Ah, tayo kita. Oh. Sige. Ihatid kita ha. Tayo, sakay natin. Ah, ihatid kita.
So nga lang po, yung ina ko lang po kasi po, yung bata pa lang po kasi kami ng kapatid ko lang po kasi. Eh, pinabayaan lang po kasi yung kapatid ko lang po ng inis, kaya po ko lang pa naman po kasi.
Oh, sige, sandali. Ihatid kita sa inyo. Ah, lakas ng kubog ng ano mo. Sige, sakay ka muna dyan.
Sana po sa hanap po ng DB Mark po sana po eh. Tama ka na lang po kami.
Ah.
Sige, sandal ka, sandal.
Ihatid po namin.
Kasi kawawa lang po kasi kami tatlo lang po ng ama ko po at saka yung kapatid ko lang po kasi.
Ah.
Eh, ina ko lang po kasi, bata pa lang po kasi, iniwanan na po kami.
Ay, bata ka pa lang, iniwanan ka na?
Opo, yung kapatid ko rin po. At saka yung ama ko rin po.
Ah.
Iniwanan na kami tatlo.
Iniwanan na kayong tatlo?
Opo.
Eh, bakit natutulog ka dyan? Diyan ka iniwanan?
Eh, punta sana po sa DB Mark po sana po eh.
Di ba, Mark?
Sa
Sinumpong daw siya, tay, ng kanyang epilepsy.
Ah.
bata pa lang po kasi kami yung kapatid ko lang po kasi. Eh, ina ko lang naman po kasi. Eh, nakita niya lang po yung kapatid ko pa nga po na eh, may naka ano lang po nung pang-espesyal na wak lang po.
Ah. Ah.
Eh, hindi niya po lang man lang eh, sinabay sa ano ng gamot sa lamok po na yun. Eh, hindi niya.
Eh, tiga saan ka ba?
Eh, dati lang po, doon kami sa Makapiyapin ako ng kwapo lang po kami dati.
Makapilapit.
Opo.
Ngayon. Ayun naman makapilapit.
Pero wala bang masakit sa'yo, kuya? Ang pangalan mo, kuya? Kasi kung may masakit sa'yo, dalhin mo na kita sa hospital. May masakit ba sa'yo?
Eh, medyo kadas-das na rin po ako nakakaramdam ng, medyo makakaramdam na po ng
May mga sugat sa tuhod, tatay. Hindi siya ako.
Ah, hindi. Mahanapin muna natin yung kausapin ko muna yung mama at papa mo.
ay, yung ina ko lang po kasi wala po dyan sa amin po eh.
Ah,
Mas wala, yung ama ko lang po kasi siya na po nag-aalaga sa amin. Dalawa kami ng kapatid ko lang po kasi.
grabe. Buti hindi ka natamaan ng truck o ano man.
Kasi yung mga nag-ano po dito ng mga ano po dyan ng pagkaano ng sa pag-aayos ko po nila eh. Eh, kasi lang, inaasa rin po nila ako ng eh, pagkat may sakit lang po, epilepsy lang po kasi. Eh, asar na asar naman po sila ng epi ng epi naman po.
Ah, parang nagdudusa yung puso ko. Malayo ka ba dito? Sabihin mo sa akin kung malapit na, no?
Ay, nakita niyo po ba yung tricycle po ba na yan?
Oo.
Doon po sa may pagka, ano po na sa gitna po na yan. Sa gilid po dito na sa gilid po na yan.
Dito. Ah, sa gilid.
Diyan kami kasi nangupa lang po eh.
Ah, okay.
Diyan po ah.
O, sige, tabi ko muna, no? Sandali. Eto, papasok dito?
Hindi po, dyan sa may kabilang.
O, sige, i-park ko lang muna to, no?
Ah.
Ay, kasi hatid ka namin sa inyo.
Mahina yung katawan niya. O, hindi makagalaw. Gusto mo buhatin kita? Gusto mo buhatin kita?
Masakit siguro tatay ang katawan.
Ah. Ano ba? Sige, lakbang ka.
Yan po kasi kami nangupahan po kasi.
Saan?
Yan po.
Ah, magandang hapon po. Saan? Dito sa kabila ba?
Ito.
Saan? Ah, dito? Ah, dito.
Yan po.
O, sige.
Na. No po.
Eh, sa dulong-dulo pa po kasi kami nangupahan po dyan eh.
Dulong-dulo.
Opo.
Magandang hapon po.
Tay.
Ah, dyan lang po ah.
Ay, ito.
Ah.
Wala pong kulang dyan yan. Nasa palengke po yung tatay niyan.
Opo. Sino pong kasama niya?
Eh, pag po araw, wala. Nag-iisa lang po siya dyan. Yung kapatid po niya, palaboy-laboy po.
Ah. Nakahiga po sa daan eh.
Ay, sinumpong po uli.
Oh.
Lumabas ka uli. Di ba sinumpong ka na kanina? Sabi ko sa'yo, huwag kang lalabas sa bahay niyo eh.
Ayan na, tulog daw yun sa kalsada.
May epilepsy po kasi bata na yan eh.
Dala-dala niya po to. Bibili po yata gamot.
O yan po yung gamot niya. Ay, hindi po, ilang araw na po yatang hindi naka...
Bukas po ba?
Tignan niyo po.
Bukas ba ako? Tara. Ayan pala bukas. Tara, pasok tayo muna.
Ilang araw na po kasi hindi nakakainom ng gamot yan na wala po yung reseta, hindi po makabili yung ama.
Ah. Ano, ito pala yung bahay niyo, kuya?
Doon lang po kasi kami nangupahan lang po kasi.
Ah.
Eh, ewan ko lang po kasi, matadero lang po kasi.
Oh, nasa bayan pala ang papa mo.
Opo.
Sige po ka muna.
Upo ka muna, baka nahihilo ka pa.
Ah. Okay. Kumain ka na ba?
Opo. Eh, pa nga po yan ang kainan ko po kanina po.
Ah, ano ulam mo, Kuya Gus? Ah, noodles.
Noodles na may itlog.
Ah, ay, yun na pala yun. Saan po yung nanay niya, ate? Saan po yung nanay niya?
Eh, yung nanay po niya, may asawa pong iba nasa Alagaw.
Anak ng tipaklong.
Umuwi na po dyan yun. Eh, nag-away po silang mag-asawa. Binato po ng nanay niya ng bote yung tatay niya sa paa, nagkasugat. Iwanan po sila.
Ano ba yung nasa loob mo? Ano ba ito?
May asawa po iba sa Alagaw. Yung tatay po niya nasa palengke, nagkakatay po ng baboy.
Ah. Opo. Hmm. Anong oras po uwi yung tatay?
Mamaya po mga alas 6.
Alas 6 pa. Anong oras po umalis yung tatay, ate?
Alas 7 po yata ng umaga.
7 ng umaga, tas darating po siya gabi na po.
Opo, pero may iniiwan naman po pagkain dyan yung tatay nila.
Ah, okay.
Ilang beses na po kasi pumunta ng ano yung tatay, hindi po makabili ng gamot na wala po yung reseta. Kaya hindi po siguro nakakainom niya, kaya dalawang beses nang sinumpong.
<clears throat>
Kanina rin po sinumpong to, nakahiga, sabi, ginising ko, sabi ko, uwi ka na dun sa bahay niyo.
Ah.
Di akala ko umuwi yan.
Ah.
Umalis pala uli.
Okay. Matagal na pong umalis yung nanay nila dito?
Nung pong Pasko na, Pasko, umuwi.
Ah.
Napakadalang pong uwian ng nanay yan.
Mm.
Okay. Thank you po ha. Iniwan pala kayo ng mama mo?
Opo.
Ba't kayo iniwan?
Eh kasi po, yung bata pa na po kasi kami ng kapatid ko lang po kasi po niyan eh. Eh pinabayaan naman po ng ina ko naman po kasi na eh nakita niya na po yung kapatid ko na may hawak na po na pang espesyal naman po eh.
Ah. <clears throat>
Eh pinabayaan naman po ng ina ko naman po na eh pinaghawak-hawakan mo lang ang kapatid ko po ng pang espesyal lang po eh. Kaya nagkaroon po ako ng epilepsy po.
Oo. Mm.
So nga lang, eh, inabot naman po ako ng mga 2 araw naman po. Eh, bigla na lang po ako nanginig na lang po.
Mm.
Bata pa lang po kasi po ako niyan.
Kala ko na paano ka na. Kala ko na ano ka ng sasakyan doon.
Kaya batang-bata pa lang po kasi ako talaga po niyan eh.
Ilan taon ka na?
Eh, mga 13 years old na po ako na ngayon po eh.
13 ka na. Napapano to? Ba't ang dami mong sugat? Siguro sa pagka sinusumpong ka ng ano mo.
Ayon sa tuwing sila po ako nung sa ano ko lang po niyan.
Sige, okay lang. Huwag mo nang hawakan.
Pagka ano ko lang po kasi ng linggo lang po kasi po niyan eh. Bigla lang po ako nakaramdam lang po na eh manginginig na pala po ako sa panginig ko eh.
Si Papa mo pala sa bayan siya sa palengke, no?
Oh.
Nagtatrabaho.
Pero yung pangalan niya naman po ng amo niya naman po, si Kuya Francis naman po.
Mm. Ikaw, ang pangalan mo?
Diyan po.
Jan.
Pwede ba siya na lang? Kasi nakakaawa yun eh.
Mm. Oo. Dito po, may concern si ate. Dito po. Bakit po ba? Ano bang ginagawa ng tatay? Bakit kawawa siya?
Yung tatay naman po, kahit po paano, inaasikaso naman po siya.
Upo po kayo, ate. Oo.
Ang nanay po ang walang kwenta. Eh kaso nga po, hindi siya maasikaso dahil pag po hindi nagtrabaho yung tatay, hindi po sila kakain. Wala din siya ibibiling gamot.
Mm.
Kaya po yung tatay, napipilitan siyang iwanan.
Oo.
Para may pambili, may panggasto sila.
Mm. Ano pong masasabi niyo sa tatay? Hindi naman po ba ano yung tatay? Parang lasinggero?
Eh yung tatay po, umiinom. Kaya yun nga po sabi niya, pagka ano, tumatakbo po siya dyan, hinaharang ko kasi dyan lang po yung bahay ko eh.
Ah, yun lang.
Eh sabi ko, ba't ka po tumatakbo ka na naman?
Lasinggero.
Lalayas na ako, walang niya kasi yung tatay ko. Sinusuntok ako pag lasing, sabi niya gano'n.
Ah, ay, Diyos ko.
Kaya sabi ko nga po nung ano, tatakbo siya, hinabol ng ano, hahabulin ng tatay, hinawakan ko sa kamay na gano'n.
Baka po ito, suntok ito.
Hindi po, ano po yan?
Gasgas.
Nung po hinimatay siya,
Oo.
yan po yun, saka ito.
Kasi napaisip po ako nung sinabi niyong binubugbog siya, eh baka...
Eh siya din po kasi may sabi na kinukwento po niya dyan. Kasi nakita ko po yan, may black eye dito. Sabi ko, bakit may black eye ka sa mata? Sabi po niya, sinuntok ako ni Papa.
No.
Sabi ko, masyado naman Papa mo, ganyan na nga ano mo.
Oh, sinasaktan ka ni Papa mo?
Eh, dati lang po kasi lang po yun eh.
Oh, ba't ka sinasaktan? Pagkalasing siya?
Eh, dati lang po yun. Pero yung nangyari lang naman po sa akin po yun, isa bunga ko lang naman po yun eh.
Ang dumi oh. Kuya Gus, oh, ang dumi.
Ano lang.
Ah, kumusta ka? Okay na yung pakiramdam mo? Kuya?
Ayos ka na? Ha? Oy.
Eh, ganun po.
Nahihilo ka pa?
Hindi naman po masyado.
Pero nahihilo ka pa? Hindi na. Nagugutom ka? Ha? Nagugutom ka ba? Hindi ka nagugutom mo. Hindi ka naligo, ano? Ang init ng katawan mo, oh. Kaya ka hinimatay.
Nakabilad po siya sa ano. Yung tatay, siyempre yung tatay hindi ko din masisi kung ano yung ano. Pero siguro kaya naman to kung ano.
Pero mamaya ano po yan, pag uwi po ng ama mamaya alas 6, lilinisin na po ng kamayan.
Pinasundo ko po eh.
Eh ngayon po, lilinisin po yan pag uwi.
Pinasundo ko po. Okay. Yan yung biktima. Mga walang kasalanan sa mundo. Biktima ng mama at papa nila.
Eh, kaya sabi ko nga po, nung kabarkada niya anak ko, anak ako, tawagin mo na yung kabarkada mo, dito mo na pakainin kasi kawawa naman. Sabi ko, eh, ayaw nga po niyang makikain sa ibang tao kasi minsan daw po nakikain sila sa, tinawag siya ng kaeskwela niya sa bahay nila sa Makapilapit, pinakain po sila ng bata.
Oo.
Inabutan daw po ng nanay, pinagmumura daw po sila ng nanay, kaya ayaw po niyang makikain sa ibang tao.
Nagka-phobia na po siya.
Opo. Sabi ko, hindi naman kako ako gano'n.
Oo.
Kasi kako may mga anak din ako, kaya...
Pero ano po yung gusto niyong gawin ko sa bata?
Eh, ano po? Kung pwede po ipagamot.
Umiiyak si ate. Sige po, sabihin niyo po yung ano pong gusto niyong gawin ko sa bata.
Hindi ko po siya anak, pero aawa po kasi ko eh. Kaya gusto ko po ipagamot siya para po maging normal na bata. Kasi lumaki din po akong walang magulang, kaya naano ko sa mga batang ganyan.
<clears throat> Kabuti ng puso ni ate. Ang pahag nga po.
Okay. Maano si ate, mababa yung loob sa ganyang mga ano.
Mm. Kasi laki din po kasi niya yung anak ko, saka hindi man po niya naranasan yung hirap na dinanas ko.
Mm.
Naano ko po sa kanya kung paano maghirap na walang magulang na gumagabay. Kasi ganyan din po yung ano ko noon. Pala ano din, palaboy din ako sa kalsada.
Ah.
Dahil iniwan din ako ng nanay ko, lola ko lang nag-alaga sa akin. Kaya bata pa lang ako, nakapagtrabaho na ako. Eh siya, gusto man niyang magtrabaho, hindi siya makapagtrabaho kasi may sakit siya.
Aha. Mm. Bali, namamasukan lang po pala kayo dito.
Opo.
Mm.
Mamasukan lang po ako diyan.
Ah.
Pagka nga po ano, may sobrang pagkain doon sa amo ko, kinukuha ko siya, dinadala ko din ng pagkain.
Mm.
Eh kaso po nakikita ko, tinatapon lang niya, dinadala kong pagkain.
Ah. Mm.
Sabi ko, tinatapon mo, eh malinis naman yun, hindi naman marumi pagkain doon.
Mm. Thank you po sa concern po niyo, no? Tignan po natin kung ano po yung magagawa po natin, matutulong po natin sa kanila.
Marami pong naaawa diyan, kahit po yung nagtitinda doon ng ulam, pagka po ano, binibigyan din po siya ng kanin saka ulam.
Ang problema, halatang may bisyo yung tatay kasi yung sigarilyo.
Opo, yun nga lang po, may bisyo po yung ama.
Mm. Okay. Ano po pala yung pangalan niyo? Jennifer? Ate Jennifer, thank you po ha.
Opo.
Kamustahin ko lang ho siya, no?
Opo.
Ay, magandang araw po.
Eh, si tatay. Okay lang po, kabit ko to?
Opo.
Sige. Nakita ko yung anak niyo eh. Nandun po sa highway, nakahiga. Sinumpong po ng epilepsy, tay. Pwede po dito kayo, sa tabi po ng anak niyo.
Kuya, salamat.
Thank you po, thank you. Ano pong pangalan niyo, tay?
Ano po? Ito pangalan ko po, Julito po. Lopez.
Jolito? Jolito Lopez.
Lopez po.
Ilan taon na po kayo?
48 na po.
40.
Kami lang tatlo magkasama po dito eh. Eh, tatrabaho po ako sa palengke, walang kasama rito. Tapos ito lagi namatay.
Mm. Nasaan po yung isa? Sino po yung isa?
John Ray po, ano, sa galaan po, yung bunso ko.
Ah.
Ito, palagi na matay. Kasos ng tuhod.
Mm.
Sabi ko sana, pag di tayo magtrabaho, mamamatay tayo rito.
Mm.
Mabuti lang po yung katiwala dito. Sabi ko sa kanya, pakitingin lang po sana ako. Kasi hapon na po ako umuwi.
Ba't po kayo iniwan ng asawa niyo?
Eh, ano po, tagal na po naghiwalay, 5 taon na po. Maliit pa lang sila kung nagganto, nagkasakaso sa kanila.
Mm.
Hindi nga ako ito nakapag-aral eh. Kapos eh.
Mm.
Ba't po kayo iniwan ng asawa niyo, kuya?
Eh, ganito kasi po yon. Pag umuwi ako paggabi, eh, wala rin sa bahay.
Hmm.
Andun, sa ibang ano, bahay, San Miguel.
Ah.
Tapos, sa mga bata, pag uwi, mga payat na. May kinakasama pala. Tapos po yung sinungaling sa akin, sabi ko, maganda siguro eh, hiwalay lang tayo.
Ah, kayo po yung may gustong maghiwalay po kayo.
Oo, hiniwalay ko na siya kasi sasat ang ulo ko sa kanya eh.
Hmm.
Ayun, umalis na.
Mm.
Tapos puro nagpakita rito, wala rin pakialam sa mga anak. Hindi ko kasi napaggamot to eh. Tapos ako. Eh sabi ko sa kanya, pag di ko magtrabaho, di tayo makakain.
Gaano kadalas siya sinusumpong?
Ano po, kagabi po, 5 beses po. Tapos ngayon na po eh, 3 beses na raw po.
Ba't di po nabibili yung gamot, tay?
Ano po, mabibili ko lang po, kung eh, naubos na po.
Hmm.
Ayan, hindi na makakabili.
Bakit po?
Kapos nga po eh. Sweldo pala niya, ano lang.
Hmm. Magkano po ba isa nito?
Ano po, sa 21 ba yan? 21 po eh, ano eh, 125 yata.
21 na piraso, 125.
Opo.
Magkano po yung sigarilyo, tay?
Hindi, sigarilyo mo na. Ang bili sigarilyo po, ano lang po, mura lang po.
Tay, ano yung sigarilyo, tay?
Ano po?
Nakita ko po dun. Pakita mo, kuya, ano. Kaya alam kong may bisyo kayo eh. Magkano po yung ganyan?
40 lang.
40 pesos. Ilan pong ganyan nauubos nyo?
Hindi, sa isang kahapon eh, 2 araw po sa akin.
Yung isang kada dalawang araw.
Opo.
Pero ito, yung 20 na piraso, 100, wala pang 200 pesos, tay.
Wala pa po.
Ano po yung mas mahalaga, yung gamot o yung sigarilyo, tay?
Mahalaga pong gamot po.
Huwag ko kayo magalit, ha.
Hindi po.
Inaano ko lang ho dito kasi ano ba yung mas mahalaga sa atin, yung mga anak natin o yung bisyo natin?
Salamat po. Opo, opo. Siyempre anak po.
Oo. Pasensya na po kayo.
Hindi, ako lang po. Inamin ko naman po eh.
Oo. Kasi nasasaktan po ako makita yung mga bata. May bisyo tayo, hindi natin mauna yung mga gamot. Kailangan nung unahin yung gamot. Alam niyo nang medyo may nahimasmasan na sa pagkatumba niya, hawak niya pa rin, hinanap po niya ito.
Pumunta ako gabi po ron. Ngayon lang po ako bigyan ng resita ulit. Doktor. Eh, kagabi kasi po, bibili ako. Sabi nung ano, eh, hingi ka ulit ng bago pa ng resita. Kasi yung pang isang buwan. Ngayon, yun, nakahingi na po ako.